Eh.
Oo, inyo na ho.
Ay, wag yan, Kim! Wag yan!
Inyo na ho.
Ah, ano ka naman, ari si Kim?
Yo, tatay.
Kim na lang ho ang inyong kausapin. Siya naman ho ang nagbigay ng pabuya sa akin.
Ay, ka nakadali-dali ng gayon. Ay,
Alay, oh, dalin-dalay.
Oh, ano ka na naman yan dadalhay?
<laughs> Ay dinay, kay Burdang Ina.
Bo, ay sino yun? Dadalhin niyo diyan?
Oo.
Bo, pasang-pasan niyo naman yung saging na yan ay.
Ay nakakapagod pala rin eh. Magang akyat baba din eh.
Oh, yun.
Ay, ano ka ho yan?
Ay saging at mm, ipapalit ko ng halaman.
Okay. Ay, halaman ho.
Oo, ay kulang na kulang ako sa halaman eh.
Alay, tatay, ibumunot na lang kayo ng halaman riya. Ay, ta ano ba ho gusto ninyo? Yung nakataray?
Ay saan ko gari ba baba din na muna.
Nako po. O, dinin na ho. Inyo ibaba. Ay, nako. Sabi kayo nagdala ng saging yung isang ano pa?
Ay kaya yan inilakihan ko na at isang buwig na agad para hindi na makatanggi si Burdang Ina.
Ay, nako ho. Diniut na rin yung halaman.
Sangga.
Bigla ko kayo magdadala. Ay, gusto ko ninyo ng kapalit. Ay, halaman.
Aba ay na.
Babayaran ko na lang ho.
Alain.
Yo.
Saging.
Oh.
Ay hindi, ang kursonada ko yung napapanood ko sa kay Burdang Ina, yung magagandang bulaklak niya.
Ay, bakit saan ho ninyo bibigay?
Ay di, aking pagagandahin din sa bahay.
Ay, sa inyong misis.
Oo.
Aba. Ay, ariyaw. Ay, kaso, ibigay ko ho yan sa inay. Ay, papaano kaya ho yan? Yan ang inyong...
Ay ara ang kursonada ko ay. Aray, may bulaklak na puting aray. Maganda.
Siya ho.
Kaw,
Alay,
ano yan?
wala.
nay. Ay, ari, ibibigay
Ano, ano yan?
Nako.
ko na lang sa tatay ang isang piraso.
Akala ko pa Mother's Day mo yun.
Ay, Mother's Day din naman ay nagdala ng isang buwig, oh.
Ay, areho, Burdang Ina.
Wala ah.
Ay kaya ho kami eh, nagpakapagod pumunta rin at nagdala ko ng isang buwig na saging. Ay, ang hangad ko naman ho'y madagdagan ng aking halaman sa bahay.
Eh. Hmm. Ate kay ano?
Bigay ka rin mo halaman yan.
Wala ay.
Ay, marami naman kayong halaman.
Ay, ba kay nag-ano pa ng saging eh. Kalalayo pa eh. May saging naman doon.
Alay, bigay yan ng tatay, bigay ng pusa.
Ay, papaano?
O, ari.
Ano pa, paano eh, ano eh, ano, kanina eh.
Oo, inyo na ho.
Ay, wag yan, Kim! Wag yan!
Inyo na ho.
Ano, ano ka naman, ari si Kim?
Yo, tatay, at kay ano niyo.
Ha? Ay siya, ay, papaano, Kim?
Kailan ba ho kayo nahilig sa halaman? Ay, ang halamanerong Batangueno, ay siya nga.
Ay, mata matagal na ho sa pulkong kayo na. Ay, kaya, kaya yan ho ang nakasulat ay.
Ay siya, dali.
At saka sa pulho, sa pulho kayo napanood ko ako'y na-attract sa inyong mga halamang magaganda.
Pagkagardi ang bisita mo, Kim.
Ko, wala.
Ay, sa pag may,
Ay, kayo gawin ba yung usapan ni Batang?
Ay,
pag may gusto ba ho kayong halaman, ay dadalhan nyo lang ako ng mga tatlong buwig.
ay,
At ako na ang bahala, yung mga garne, ari maibenta ninyo pag
oo.
Ay, hindi ho.
Yeah.
may nagkukuha ninyo.
Ari, sa totoo buhay ho, kuya, ay ano, ayan eh, mga pinamili ko rin.
Oo.
Tapos, ari ho, eh, akala ko ga ari pa Mother's Day.
Ay sa tatay, akin papalitan na rin ng isa.
Alin na laang?
Yung nga kayo.
Ano kausapan ho ninyo?
Ay, ba, eh, basta humingi ho ng
Aray na lang ho.
Ay, wag yan. Kay galing yan kay Mayura.
saging eh. Nakaw, ay kahit pa.
Ay, kuya, ako, kay, kay bibigyan ko na lang ho ng iba.
Hmm.
Ay, wag lang ho. Are, are, isa-isa. Wala ho yan kapares.
Ay di, si Kim na lang ho ang inyong kausapin. Siya naman ho ang nagbigay ng pabuya sa akin.
Aray ka nakadali-dali ng gayon. Ay, may, may sagingan naman doon.
Oo.
Ma, ano ka ba? Bigay ni tatay, oh, wala yung kapalit na halaman. Binibiro ka lang. <laughs> Ito naman.
Ala rin si kuya, dadali ng gayon. Ay, hindi naman nga po pwede, are. Ay, nako, sabihin mo na ikaw ako masama ang ugali.
Aba!
Ay, ayoko ho pamimigay ng halaman.
Tatay!
Oh.
Kita mong yun ibigay ng tatay yung saging na iyo. Anong inay?
Oo nga ay.
Are, talagang nakakatakot, are.
Ay, nadum nadumihan na ako.
Ay, nakakatakot, are, maging, maging bisita at ay.
Oo. Ay, sadyang hahalbutin ang inyong
Ay,
Hindi. Ang tanim niyan ay mga ano, dragon fruit.
halaman. Saging,
Saging.
eh, kaya nga, ako'y
ubay. Oh.
Ube.
taka.
Ay.
Oh.
Ako'y taka, bakit are ibibigay mo? Nako, ay masabi na ho ako'y masamang ugali, basta yung aking halaman na hindi ko pinamimigay.
Hindi naman bibigay.
Oh.
Di ba tatay?
Hindi.
Ah, ah.
Oh, yan. Ay siya. I thank you.
Dali eh, talaga.
Dalin-dalay. <laughs> Thank you. God bless. <laughs> Ay, iiyak na ho si Inang Borda ay.
Sabi sa iyo, sabi sa iyo tatay. Sabi sa iyo rin mga.
Sabi, wag naman yan. Eh, yan eh, pa Mother's Day pa sa akin ang aking mga anak ay. Bago nung binuhat na ho aring isa, kita ko'y lalaglag na ang luha ay. Kaya ako'y, ako'y nakonsensya rin naman ho ay.
Siya, dali.
Ay,
<laughs>
Yan.
aroy, lasing pa, oh.
<laughs> Lasing pa ho si Parin Dayaw. Yan, thank you, thank you, and God bless. Lalo na sa family ni Batang, ni Pare, at saka ni Bordang Inayan.
Tsaka syempre kay Halamanero. Hindi naman, pero kung ikay, pero kung ikay, kung ikay masama talaga ang tama, di ibibigay ko.
Thank you. Aba, ay talaga hong may pasapyaw pa ay, sabi sa Batangas.
Ay, biro lang ho ay.
Hmm, ay, <laughs> ayan. Thank you po and God bless sa kanilang family yan. Sa milyon-milyon ng sumusuporta. Thank you.
Kung gusto mo yung pangalan ko, hindi mo.
Bye po, suportahan po natin si Tatay Halamanero.
Ayan. Halamanerong Batangueno, ayan.
No.
Are, ay, are nga pala, are, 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 ikay na yung maligalig diyan.
Hello, mga friend. Huwag kayong mag-alala. Nandito na si Paring Dayo.
Alay yung maligalig.
Huwag kayong, huwag kayong magtatampo. Kahit ako maligalig, mahal na mahal ko si Paring Halamanero.
Ay, ay, teka muna, ito kayo magsasalita.
O sige, tirahin mo na.
Are ay inyong inkumbitahin. Are ipapuntahin nyo sa inyong mga bahay-bahay at pihaw. Dala ho niyan isang parte ng karagatan. Isda, halaman, prutas, lahat. Are masarap na bisita. At may dalang baon. Oh.
Masipag pa po yan magluto.
Thank you po. God bless. Yan. Thank you, thank you po.
Mga
Yan.
Yan.
matamisin.
Salamat po sa family ninyo.